Mapagpalang umaga sa lahat-lahat, mga kamusang. Shout out tayo, mga kamusang. Okay, shout out kay ingay ng pinarito. <laughs> Shout out kay Arnold Galay. Shout out sa iyo, bro. Sarap, nabubulol na. Maraming salamat kay Bro Arnold Galay, no, sa pamasko niya sa atin. Ayun, marami ng beses na nireregaluhan po tayo. Maraming salamat sa iyo, bro, sa pamasko mo. God bless sa buong pamilya mo at palagi kang mag-ingat dyan. Yan yung subscriber natin na mabait at maunawain. Ayun, shout out sa iyo, bro. Shout out, sina-shout out ko rin po, no, si Buddy's Vlog. Shout out sa iyo, bro. Salamat rin sa malaking tulong mo sa akin, no, sa pamilya ko. Salamat talaga. Ingat lang palagi, bro. At ano lang, dasal lang tayo. Maraming salamat sa inyo. Salamat rin kay ano, shout out kay Ma'am Kwabara, no, sa mga gamit na yung pinadala natin at nagtitiwala talaga, no. Yan yung mga ano natin, mga subscriber natin na mga mababait na mga supporters. Shout out na rin kay Ma'am Divina Revilla. Shout out sa iyo, ma'am. Shout out kay Ma'am Consoria Bibar. Shout out sa iyo, ma'am. Shout out kay ano, kay Bro Torno Mix Vlog. Shout out sa iyo, bro. Shout out naman kay Rolando Stone Mutya Hunters. Shout out sa iyo, bro. Yan yung mga vloggers nating mga kapatid natin na mga hunters. Kay Archangel Guardians. Shout out sa iyo, bro. Bro Nunyin. Ayan, shout out. Kay Choy Mutya Hunting. Shout out Choy Kamandag. Shout out sa iyo, bro. Kay Agimat ni Paraon. Shout out sa iyo, bro. Shout out kay Ma'am Arlene Kento. Shout out sa iyo, ma'am. Shout out kay Eduardo Bitan. Shout out sa iyo, bro. Sino pa mga kapatid natin na mga antingero? Kay Steve Ari, Steve Mutya, shout out sa iyo, bro. Sina-shout out ko rin sa iyong kaibigan namin sa kapatiran, si Spark Galvan. Shout out sa iyo, bro. Kay Stephen's Vlog, shout out, bro.
Shout out sa buong pamilya mo dyan, bro. Shout out na rin po sa mga ano natin, no, mga kaibigan na mga army at police. Shout out sa inyo mga bro, mga sis, hindi ko kayo maiisa-isa. Sina-shout out ko na rin po si Amigos TV's Vlog, no, sa mga ano, mahilig sa mga manonood ng mga automatic na mga baril, mahilig mag firing, ay pwede po kayong magbisita sa YouTube channel ng ating kaibigan na pulis rin po, no, nagba-vlog, Amigos TV's Vlog. Shout out sa iyo, bro, ingat palagi. At shout out na rin mga kamusang sa lahat-lahat, no. Ang hindi ko po na shout out ay shout out na lang po, no. Ayun. Nag-hunting po tayo kahapon sa sapa at sa dagat, pero mas nakakuha po tayo sa dagat kaysa sapa. Ang sa sapa ay hindi po tayo na ano, naswerte, no. Ayun. Ito yung nakuha natin mga kamusang. Ito yung mga crystallized na mga bato. Ito yung tinatawag na mutya ng tubig. Sa mga ano natin, no, sa mga nagpa-follow sa mga ina-upload natin na mga videos, yung mga solid supporters natin, alam naman nila na kung anong kakayahan ng tubig, ng mutya ng tubig. Ang pinaka malakas na sa apat na elemento ay walang iba ay tubig, hangin, lupa at saka apoy. Ito yung tubig mga kamusang, ay maganda pa rin po ito sa pamproteksyon, no, sa depensa sa ating sarili. Halimbawa po, kung tayo po ay nagtatanga nito, may mga masasamang tao na agawin ng buhay natin or ano man ang pinaplano sa buhay natin, ito po ay magsisilbing proteksyon sa ating sarili. Ang tao pong may magtatangka sa buhay natin ay binubulag ng mutya ng tubig. Kagaya sa isang mutya ng tubig, pag ano po mga kamusang ay kumbaga may taglay rin po ito na tagabulag. Ito yung kakayahan ng mutya ng tubig. Gamit rin po ito ng sa negosyo, panghalina po at pampaswerte. Yan po yung itsura niya. Ito mga bato, pero dito sa gitna ay tagos po liwanag pag inilawan po natin. Ayan po. Ito yung nakuha natin, yung mutya ng tubig. At nakachamba tayo, nakakuha po tayo ng ipo-ipo or tinatawag na mutya ng hangin. Ayan, medyo napapaos tayo, no? Ayan yung itsura mga kamusang.
Ayan po yung itsura ng ipo-ipo natin or mutya ng hangin. <coughs> Ayan po. Ang ipo-ipo mga kamusang, ito rin po ay maganda rin po ito na pangontra sa mga palipad hangin. Ito po ay may kakayahan na panumbalik pag tayo po ay tinatapunan ng mga palipad hangin or orasyon. Ito yung pamproteksyon. Gamit rin po ito na pampaswerte, humihigop ng swerte. Ito yung nagandahan ko. Ayan po. Ito yung ipo-ipo kung tawagin, mutya ng hangin. Ayan po yung itsura. At ito naman mga kamusang, ito yung tinatawag na gemstone or tinatawag ng iba ay moonstone, no? Ang sa akin po yung pag-aaral ko dito na sa pag-testing ko sa mga gamit ko, ang sa akin po ay gamit rin po ito na pamproteksyon at pampaswerte rin, panghalina. Ito po yung mga jade stone rin po, no, kung tawagin. Nabilong po sila sa jade stone. Yung iba ay nagsasabi na common lang yung mga bato na ganyan, pero hindi po nila alam na may kakayahan po yung mga bato. Pero hindi po lang nila alam ng karamihan. Ito po yung mga bato na ito ay lahat po ay tinatawag na healing stone, no? Ito yung binababad natin sa tubig at dinadasalan po natin at iniihipan kung ano man ang kahilingan natin na dasal at siniserbi po natin tubig. Nagbibigay po yan ng kalakasan sa ating katawan at nagpapakalma sa mga katulad sa mga stress, no? Stress sa pag-iisip, stress sa trabaho. Yun po, ito yung maganda na yung mga bato na ito na galing sa kalikasan ay tinatawag po yan na healing stone. Minsan naman ginagamit po natin, hinahawakan po natin kung tayo po ay pagod sa trabaho o marami po tayong iniisip na mga problema. Ito po ay hihigupin ng mga bato na galing sa kalikasan ang mga negative energies sa ating katawan. Ayan po.
Ito pinakamaganda sa lahat mga kamusang, yung nakita natin sa galing sa dagat. Ewan ko lang, pero parang galing po siya siguro sa bundok, no, na ano lang siguro sa pag-agos ng tubig, umulan, bumagyo, napunta sa dagat. Yung ano naman, yung alon, pinaano siya sa gilid ng dagat. Ayan po, yung bato umo po mga kamusang. Bato umong itim. Ayan po. Yung iba eh, ang ginagawa po nila, yung mga mutya na mga maliliit, katulad sa mga mutya ng tubig, mga suso na libon, mga bato umo, mga kung ano pa ang mga maliliit na mga may puwersa ay binabaon nila sa kanilang katawan, no? O yun yung depensa rin sa kanilang katawan. Pag hindi nila madala yung gamit nila, mayroon silang baon sa katawan. Yung sa akin po ay hindi naman po ako nagpapabaon, no? Depende po sa mga ano, sa mga ibang antingero kasi nagpapababa na ano tawag nito, nagpapabaon sa katawan, no? Ito yung mga maliliit na mga black omo ay pwede pong ibaon sa katawan. Pero depende naman po yan sa tao kasi ako po ay hindi po ako nagpapabaon, no? Kasi mayroon akong kakilala na nagpapabaon. Yung pagkulog at saka kidlat tapos tiglamig, nangingilo po. Ewan ko ba kung anong sa Tagalog yung nangingilo, namamanhid yung ano, yung parte ng katawan niya kung saan niya doon binaon yung mutya. Pero depende naman yan sa ano, sa mga paniniwala ng mga antingero. Nirerespeto na rin natin yan, no. Yung iba talaga ay nagpapabaon. Yung mga ibang bansa nga, yung mga Indiano ay nagpapabaon yan. Minsan sa dito sa may tawag ito sa noo, minsan sa katawan rin. Depende naman po sa tao niyan, no? Yan, nare-respeto ko rin yan yung mga tao na ganyan. Kanya-kanya kasi yung paniniwala. Yan, ito yung bato umo mga kamusang. Ang bato umo kasing itim, puti, brown, gray, pula, yellow. Yan, may taglay rin yan na tagabulag mga kamusang. Ganon rin sa mutya ng tubig. At ito yung mga bato umo, batong engkanto. Nagbibigay rin po yan ng aura or kalakasan sa isang taong nagtatangan na katulad sa mga ibang bansa, no? Yung ng ibang bansa, yung mga katulad sa mga Nag-a-apply ng katulong or ano man ang trabaho na pinasukan nila, mapababae man or lalaki, pag may tinatangan po sila ng bato umo, kahit anong kulay ng bato umo or batong engkanto, sila po ay pinoproteksyonan, pinapalakas po ng yung aura ng bato umo. Pinapalakas po ang aura ng isang tao. Mayroon kasi hindi po natin maiwasan yan na yung mga ano natin, no, mga kababayan natin sa ibang bansa, pagdating doon, ay yung mga amo nila, mga sadista. Yung ibang amo, mga rapist. Yung iba, mga manyakis. Minsan, binubuhatan sila ng kamay. Sinasaktan sila, wala silang magawa. Humihingi ng tulong dito sa ating pamahalaan. Pero pag may tinatangan po tayo nito, ay talagang mapoproteksyonan po tayo. Matatakot po yan ang taong mananakit sa inyo. Pinapalakas po yung aura ng isang tao sa nagtatangan ng bato umo, batong engkanto. Ayan po. Medyo napapaos ako. <coughs> Ayan po. Ito naman mga kamusang, ito yung corals na naging bato. Ang tikong bibig rin po ito kung tawagin. Kasi yung tikong bibig ay corals rin yan mga kamusang. Ayan po. Tikong bibig na naging bato na. Ayan. Ang tikong bibig po mga kamusang, yan yung mga tested na rin natin sa mga kapatid natin na lumaban, no? Lumaban sa mga kaso-kaso na gamit para hindi po makapagtago ng mga kasinungalingan yung kalaban. The way sila magsalita sa husgado, kahit itago pa nila, pag umumpisa na sila magsalita, hindi nila napapansin or namamamalayan na habang sila ay nagsasalita, sinasabi nila po kung anong nangyayari, kung anong katotohanan. Yan yung hindi sila makapagsasabi ng kasinungalingan. Yan po yung gamit ng tikong bibig. Hindi po ibig sabihin na tikong bibig, tatahimik lang yung tao. Hindi po. Ang ibig sabihin ng tikong bibig po mga kamusang, bali hindi po sila makapagsasalita ng masakit sa kapwa nila or hindi sila makapagsasabi ng hindi maganda sa kapwa nila. Ayan po. Ito yung kakayahan ng tikong bibig. Ayun, at ito naman mga kamusang, ayan po yung nakuha po natin, no? Ang kidlat po. Bali ito mga kamusang ay Nahigop niya lang yung bato, pero ordinaryong bato lang po ito. May puwersa na rin po ito kasi hinigop, nakadikit siya sa kidlat, konektado po siya, no. Bali may puwersa rin po ito. Pero ito, hindi po ito magnetic at ito naman po magnetic. Bali nahigop po siya sa pagsabog ng kidlat. Ayan po yung itsura niya. Pumatong po siya sa kidlat. Ito yung mga buhangin. Ang kidlat po kasi mga kamusang ay napakapangit po yan pag sumabog yan sa buhangin, lupa, sa puno. Mapangit po yan yung itsura. Lusaw na lusaw po yan. Pero sa katagalan ng panahon, katulad halimbawa po sa dagat, no? Sumabog siya sa gitna ng dagat. Tapos sa katagalan ng panahon, umaalon-alon. Siyempre pag umalon-alon, dadalhin ng alon kung saan naman pupunta na lugar, yung kidlat na yan, magpo-form po siya na magkikinis po siya, kikintab po yan, no? Depende po kasi sa lugar. Sinasampol ko lang po sa ang karamihan kasi yung sumasabog yung kidlat ay nasa karagatan po, no? Kaya maraming kidlat sa dagat compare mo sa mga bundok, mga kamusang. Yung ano kasi, yung kidlat po yan, lusaw na lusaw po yan, no? Isasampol ko na lang, no? Ayan po mga kamusang, ito yung nakuha natin sa punong kahoy, no? Lusaw na lusaw. Pero pagtatagal po ito mga kamusang, pag tatagal po ito, malaglag sa lupa, ang ano naman, ang kidlat ay hihigop rin yan ng mga buhangin sa lupa, no? Tapos pag umulan, bumagyo, aagos yung tubig na galing sa bundok, iikot yung bato. Habang tumatagal po ay kumikinis po yan. Nagfo-form siya ng magandang hugis. Katulad nito mga kamusang, no? Ayan. Ito yung mga kidlat natin. Ito, ordinaryong bato lang to. Nung pagsabog sa kidlat, dumikit po siya, may ano po siya, may puwersa, no? Pero ordinaryo lang po ito na bato na nasama lang po siya, nahigop po siya ng kidlat pagsabog. Ayan, kaya po nakadikit po siya. Ito po ay magnetic, ito po ay hindi magnetic, no? Kumuha ako ng sample kanina, no? Ito yung mga buhangin. Ay, hinahalimbawa ko po, no? Ito yung mga buhangin na magnetic. Pag matamaan ng kidlat po, hihigupin po, magfo-form siya ng ganito, no? Tapos magiging magnetic siya kung tawagin, no? Kasi nagmamagnet yung buhangin. Iba naman yung mga buhangin kung depende kasi sa tinamaan ng kidlat. Yung kidlat kasi, depende yan sa lugar kung Kung sasabog yan, yung sa paligid niya, ang mahigop niya magnetic na mga buhangin, yung iba naman ay hindi. Kaya mayroong talagang magnetic na kidlat, mayroong hindi, mayroong talagang malakas na magmagnet dahil po sa depende po sa nahigop niya sa paligid niya, sa sinabugan niya po, no? Hindi po basihan yung magnetic at hindi magnetic. Basihan po natin yung pag-aaura. Ang kidlat po kasi talaga ay nagbibigay po yan ng voltahe sa ating palad na parang may tumutusok na karayom at dito pumapalo at sa likod. Tapos may gumagapang po yan na parang voltahe na hindi naman makukurente, parang tumutusok-tusok lang na gumagapang. Yan po ang sinyalis ng kidlat. Yan po. Kaya kumuha ko ng sample ito. Yan, ito yung mga buhangin na magnetic. Kaya po siya nagmamagnet yung mga bato na katulad sa kidlat dahil po sa nahihigop niya sa paligid na mga buhangin ay magnetic. Mayroon din na buhangin na hindi magnetic. Pero hindi po natin basihan yung magnetic or hindi. Basihan po natin yung pag-aaura. Katulad rin sa panggagamot po natin, no? Paano natin malaman kung siya ba ay nagdadrama o nagkasakit-sakitan lang kung hindi po natin i-aurahan ang isang tao. Kailangan po talaga ay aura, no? Katulad rin po sa mga suka-suka na yan na sinasabi-sabi ng iba, hindi po basihan yung suka. Ang aura po. Ang mga bato po ay galing sa dagat na iba't ibang kulay, mga kamusang. Maliban lang po sa kulay itim talaga, no? Minsan lang bibihira lang po tayo makakita ng kulay itim na bato na bumubula. Lahat po talaga yan ay bumubula sa suka pag galing sa dagat. Dahil po ang tubig dagat ay maalat. Dahil nagre-react ang ano dahil sa chemical ng suka. Chemical reaction. Pero pag galing naman po sa sapa, yung mga bato, talagang hindi po bubula yan kasi yung tubig sapa ay matabang po, no? Ayun, sana po ay hindi naman po ako dito na nang aapak sa mga ibang antingero. Sa akin lang po yan yung mga kaalaman ko po, no? Bato-bato sa langit ang tamaan ay huwag magalit, no? Baka may ano na naman sa atin, no? May magagalit. Hindi naman po ako nang aapak dito. Ang sa akin lang ay sa kaalaman ko lang, mga kamusang. Yun po. Eto mga kamusang, ito yung galing sa kapatid namin, no, na panganay. Ito po yung kidlat na galing sa sapa. Binigay niya sa akin, regalo niya. Shout out sa mga taga Iloilo Tigbauan. Shout out sa inyo dyan. Ayun. Bagong kapitan, shout out si Leonie Ari. Yun, salamat sa tiwala at suporta ninyo sa kapatid namin, no. Ayun, nanggamot kami kahapon eh. At yun, Pasalamat tayo sa Panginoon at okay naman ang mga pasyente natin. Ayun. Ito yung kidlat, mga kamusang. At ito pinakamaganda sa lahat, mga kamusang. Ito yung ugat ng niyog. Ayan po, pulupot. Niregalo sa atin ng kapatid ko. Ugat ng niyog, pulupot. Maganda po ito sa gamiting pampaswerte po, no? Pampaswerte, depensa sa sarili, at depensa rin po sa spiritual, no? Physical at spiritual. Pag tinatapunan po tayo ng mga orasyon or palipad hangin, pupulupot lang yan, no? May mga kailangan, may mga ano po tayo, may mga proseso na para magamit po natin kung paano natin mapagana ang isang bagay. Pag tayo po ay, halimbawa ko na lang sa panggagamot, no? Pag mapabuhay po natin yung orasyon natin, halimbawa sa panggamutan, pag mapabuhay po natin yung banal na salita, yung mga orasyon na yan, pwede po tayo makabuhay ng isang bagay para gamitin nating proteksyon sa ating depensa sa sarili, sa physical man o spiritual. Malulusaw lang po yan, mga orasyon, mga anting-anting, mutya, kung tayo po ay abusado. Yun lang po ang sa aking kaalaman. Kaya hindi po akong nag-aabuso sa pinagkaloob sa akin ng Panginoon. Mayroon kasing nagre-request sa akin. Marami talaga po, mga kamusang, nagre-request na magpapagawa ng gayuma, magre-request na pwedeng gawa ng gamit pang nabong, pang sugal. Pero hindi ko po yan ginagawa. Ipinapasa ko na lang sa mga gumagawa ng ganyan. Ang sinasabi ko na lang, hindi ko po yan gawain. Kung ano lang gawain na maka-Diyos, yun yung ginagawa ko. Marami pa diyang mga gumagawa ng ganyan, hanap ka na lang. Yun lang ang sinasabi ko sa mga karamihang magpapagawa sa akin, pero hindi ko yan ginagawa. Yun lang po, mga kamusang. Yun lang yung ano, sa may interesado po, no. Ayun, mga kamusang, hanggang ngayon ay hindi pa nakuha yung gamit natin. Ito yung Holy Trinity, pang physical at spiritual na proteksyon. Ayan po. Ito naman yung tamilok, pangdepensa sa sarili. Ayun po. Tamilok na nagiging bato. Ayan po. Ito naman, Santo Ara.
Yan, depensa sa espiritual. Pangtaboy sa mga masasamang elemento at nagbibigay ng kalakasan sa mga mutya o aura. Ayan. Ito naman ay depensa pangkalahatan rin po ito, no? Physical at spiritual. Ayan yung mga ano natin, mga suso. Sa pagkuha natin yung suso na ito sa gilid ng dagat, no? Yung pinakamaraming suso na ano natin, na tsambahan. Ayan. At ito naman yung linta natin. Yun, napapaos na ako. Ayun mga kamusang, sa may interesado po, no? Ito lang yung ipapabutalan natin yung gamit, no? Sa may interesado. Yan, isang set na to. Ito lang yung papabutalan ko po, no? Sa may interesado po, no? Ito yung libo na kawayan. Ayan. Ito yung bao. Tinatawag na Holy Trinity, no? Ama, Anak, at ang Espiritu Santo. Yan yung meaning ng Holy Trinity. Ayun, maraming maraming salamat mga bro, mga sis. Sige. God bless po sa lahat-lahat mga kamusang. God bless po.